Mga idol, good morning, good morning. Ito, meron tayong gulong dito. Budget meal na gulong. Yan. Ay, in-order natin sa Shopee. Para sa Click one two five natin. Ito, meron siyang kasamang ano, sealant free. Dalawa. Tsaka shampoo. Joy shampoo, mga idol. Tsaka magic gatas. Yan, may kasamang pampunas. Ayan, mga idol, dalawa. Nabili ko sa Shopee, two K lang. Yung dalawa na yan. Budget meal na gulong. Makapit siya. Yan mga idol. Para sa click natin. Ito. Sarapan. ninety eighty by fourteen. Yan. Tapos yung sa likuran, one hundred by eighty by fourteen. Yan. Papalit tayo mga idol. Yung nalagay sa click, one twenty. Yung sa likod, one twenty by seventy by fourteen. Tapos sa harapan, one hundred by eighty by fourteen. Yan. Medyo maglilit tayo sa ano, sa ano, likuran tsaka harapan. Yan mga idol. Yan yung mga ano niya, itsura. Yan ang itsura niya. Ito yung tatak niya mga idol. Yung tatak niya. Eh, subok na to mga idol, yung gulong na to. Kaya umorder tayo ulit sa Shopee. Yan mga idol. Hindi kita yung ano. Medyo madilim. Toro Rosso. Yan. Toro Rosso. Yan ang pangalan niya. Creeper. Creeper. Toro Rosso. Medyo mahirap bigkasin na. Toro Rosso. <laughs> Creeper. Yan mga idol. Makapit siya mga idol, oh. Makapit yung gulong kahit budget meal lang. Makapit siya. Kasi subok ko na to kaya umorder ako ulit. Yan mga idol, oh. Ito medyo ano to, madulas. Yan mga idol, oh. Kapit siya mga idol, oh. Pinupus ko siya, oh. Kapit niya idol, oh.
Makapit yung pagka rubber niya. Ay, kaya bumili tayo ulit. Budget meal na gulong. Yan. two K lang mga idol, oh. Meron na kayong ano, gulong na brand new. Uh, ang gawa pala nito, China. China yung gawa niya. Pero maganda naman yung pagkagawa, pulido. Yan, makapal din siya, oh. Yan. Bali yung gamit ko na ganito, dalawang buwan na. Pero goods pa rin. Ayan, nakalagay sa click natin. Kahit malaki yung gulong natin mga idol, napatakbo natin one hundred five yung click natin. Kahit one twenty yung likuran. Tapos yung sa harapan, one hundred. Napatakbo natin ano, one oh five mga idol. Kaso hindi siya stock yung panggilid natin. Nakaano tayo, uh, R S eight na panggilid. Tapos yung sa likod natin, yung bell natin, J B T. Tapos yung mga spring natin, stock lang. Yan. Kaya try natin uli mag, ano, magpalit nito. Para medyo bumilis na naman yung click natin. Bali yung stock natin na Levenger na mags, tatabi muna natin yun. Yun mga idol, goods yun. O kaya gagawin ko, bebenta ko na lang. Ang bili ko doon idol, four K. Benta ko siguro mga three five, okay na yun. Yan mga idol, oh. Ang ganda ng gulong, oh. Yan, oh. Budget meal mga idol. Goods to mga idol. Maganda, matibay din yung sa ano, pagkagawa ng ano, goma niya, oh. Kumakapit sa kalsada talaga. Kapit na kapit. Huwag lang madaanan natin yung mga lumot-lumot. <laughs> Patay tayo. Sisimplang tayo dyan. Ganda ng gulong mga idol, oh. Tubeless to mga idol. Yan, napabili tayo ulit. Kasi na-try ko. Maganda yung quality. Yan. Halos hindi nagkakalayo sa ano, quick tire. Kasi meron din akong quick tire eh. Hindi siya nagkakalayo. Thailand naman ang gawa ng quick tire. Ito, China. China ang gawa niya. Pero goods siya, goods. Yun, medyo mataas lang yung quick tire kaysa dito.
Yun. Yung Beast tire, maganda din. Kaso mabilis mapudpud mga idol. Medyo malambot yung pagka-rubber niya. Pero maganda din yung ano, Beast tire. Eh, wala na tayong pambiling mamahalin na gulong. Kaya ito na lang binili natin. Pero goods din to. Ay, nasubok ko na yun sa akin. Kahit basa yung kalsada, okay siya. Ingat-ingat lang tayo sa pagdrive para iwas aksidente. Yan mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat!